Ayun guys, ayan, magandang hapon po sa ating lahat, ano. About po doon sa nahulog po na wallet sa loob ng ating taxi ay ayan, na na-surrender po natin sa TV5. Ayan. Tumawag na po sa akin si Ma'am Irish yata yun yung pangalan, no. Staff po ni Sir Raffy Tulfo. Ayan. So nakausap na po nila yung may-ari. Ayan. At ayun nga po. Pinapupunta po ako ni Ma'am Irish, yung staff ni Sir Raffy, bukas sa TV5. Ayan. So bukas po, ayan, alas 2 po ng hapon, 2 p.m. Ayan. Abangan nyo po ko guys, ayan, sa TV5. So ayan na, may sasalang na po tayo Sir Raffy. Ayan, ayan. Para po may soli na po yung, ayan, sa may-ari yung wallet na nahulog sa loob ng ating taxi. So ayan po guys, good news, ayan, kaya sa ating mga viewers, ayan, followers, ayan, sa mga ano, bukas, okay, yung ating live about doon sa wallet po. Ayan, live po bukas sa TV5. Ayan, sa TV5 sa Hulihan ng Bayan. Ayan po. So ayan po, magandang hapon ulit sa inyo lahat. Ayan, at na-update ko po kayo. Maraming maraming salamat po. Ayan, magandang hapon sa ating lahat.